Hello, good morning sa aking mga amiga at amigo dyan, sa aking mga followers and friends na nakasubaybay sa aking mini vlog. Sa umagang ito, ako po ay magsishare sa inyo ng konting kaalaman. Pero bago yon, ako ay mangunguha muna ng alugbati. Yung tanim ko sa aking harap, ako po ay mag-harvest ng aking alugbati. Ito kasi ang aking mga pananim. Ayan. Yan ang aking mga halaman. At dito ako mangunguha ng alugbati. Ayan. Haharvestin ko muna ang aking alugbati. Wala akong tagakuha ng aking video. Sana wag siyang mahulog. Ay siya, baka mahulog ang aking camera. Sayang naman. Mahirap talaga ang walang taga ano sa'yo. Nauubos ang oras. Ayan. Manguha ako ng alugbati. Ito ang aking iba-vlog sa araw na ito. Mataba ang aking mga alugbati dahil madalas ang pag-ulan. Kaya sila ay mataba. Maganda talaga mananim sa ating harapan para tayo ay makalibre ng gulay. Ayan. Makakalibre ako ng ulam kapag ikaw ay marunong magtanim. Ayan.
Ayan ang aking alugbati. At maliban sa aking alugbati, mga friends, mga followers and amiga-amigo, meron din akong dahon ng sili. Ayan, sili. Yan. May tinanim din akong malunggay at tanglad. Gupitan natin ang tanglad kasi ito ay para dumami. Yan. Bawasan ang tanglad. Sabi kasi nila pag binabawasan ang dahon ng tanglad, ito ay lumalago. Katatanim ko lamang ng tanglad, mga friends, mga amiga, mga amigo. Yan. Ayan naman ang aking malunggay. Nahaluan ng halaman. Ayan. At may bulaklak pa ako, oh. Yan ang sili. Yang malunggay na yan na inyong natatanaw, ako rin ang nagtanim. At meron din dito sa aking harapan na bayabas. At may saluyot na rin ako. Ayan. Ito, oh, meron akong tahibo. Gamot sa lahat ng karamdaman. At ngayon ay papasok na tayo sa aking munting tahanan para i-demo sa inyo ang aking kunting kaalaman. Bago nga pala, are, merong isa akong pasaway, oh. Dalhin ba naman niya yung kanyang anak dito sa aking higaan? Ay, nako. Panda, ibalik mo yung anak mo. Hindi dyan ang higaan ninyo, ha? Nako, napakapasaway. Mga patalas, mga ano talaga to mga to eh, mga pasaway ang aking mga alaga. Tapos, ay nako. At ito pa ang dalawa, oh. Ayan. At ito na nga pala ang aking alugbati. Nasaan na nga pala tayo? Ayan. Itong alugbati ay Pinipigtas ko, mga amiga, mga amigo. Medyo madilim ang aking video kasi makulimlim ang kalangitan. Kaya ayun. Ayan o, ang tataba. Pero syempre sa dami nito, hindi ko naman to kayang ihalo sa gulay, sa munggo. Kasi napakadami ko nakuha. Ito ay aking pipigtasin. Ayan. Pipigtasin natin ng isa-isa. Pag tag-ulan talaga eh, ang aking mga pananim sila ay gumaganda. Kasing ganda na nagtanim. Charot. Joke. Yan. Ito nga palang tangkay na aking pinagtanggalan ng mga dahon ng alugbati ay akin uling itatanim doon sa likod, doon sa bahay na aming inupahan, para sa ganun ay mas maraming tanim, mas maraming ani. At syempre, pag may humingi ng mga kapitbahay, share mo na rin ang iyong blessing. Ano ba yun? Share your blessing. Ang dami. Ngayon, hindi ko na masyado siguro tatapusin dahil sa mahaba ng aking video. Ito na siya. Tatapusin ko ito mamaya-maya. At ito na yung aking na-harvest. Ito. Ito oh. Yan. Tapos ito yung aking na-harvest dahil ang dami niyan. Oh, ang dami. Tapos, ito ay hindi na uubos kaagad dahil ito ay masyadong madami naman at hindi ko naman pwedeng itong lutuin lahat kasi hindi ko kayang ubusin yung pag isang lutuan lang ito dahil nag-iisa lang ako ngayon sa bahay, wala akong kasama maliban sa mga pusa. Ayan. Ang mga pusa nga pasaway. Ayan pa. Naghihintay ng... At ayun pa oh. Ayan oh. Oh. Dinala niya ang kanyang anak. Dinala yung kanyang anak sa aking higaan. Maya-maya ibabalik ko yan sa kanyang higaan. At ito na nga. Balik ulit tayo sa gulay na alugbati. Ayan. Itong ano na to, ito.
Ayan. Ito ay aking tatakpan. Ayan ang takip. Ang hirap ng walang taga-video. Kung saan-saan nakakarating yung binibidyo, hindi na po-focus dun. Malay nyo isang araw pagka may makuha akong taga-video at lumaki-laki ang ating sahod, atin na lamang siyang bibigyan. Ngayon na nga, ito na nga yung alugbati na aking nilagay dito sa Tupperware. At syempre nagbukas ako ng refrigerator. Ayan. Ilalagay ko ngayon ang alugbati dito sa, yan. Walang laman ng aking refrigerator. Ayan. Ito. Kaunti lang ang laman. Yung mga ito ay aking itatanim sa kabilang bahay at ito ay aking tatapusin uli. Ilalagay ko uli doon para palagi siyang fresh. Sa mga nagtatanong nga pala bakit inilagay ko yung alugbati sa rep. Ay, yung alugbati sa loob ng rep at inilagay ko sa Tupperware, yun ay dahil sa para hindi siya mabulok. Kasi kapag yung alugbati inilagay mo ng diretso doon sa loob ng rep, mabubulok siya. Kasi malamig yung rep. Ngayon, kaya para matagal yung buhay niya, yung alugbati, ilalagay mo pipigtas-pigtasin mo muna siya para ilagay sa container o Tupperware bago mo ilalagay sa rep para hindi siya mabulok agad. Tumagal siya ng isang linggo at sariwa pa. O, eto na. Ito, tatapusin ko na to. At yun lamang ang aking isi-share sa inyo na sana may natutunan kayo sa aking munting vlog. Bye-bye!